O, paano ba yan? Wala naman tayong pulutan.
Dati, akala ko sapat na ang pagsisimba tuwing Linggo upang maligtas ang isang tao. Naging normal na sa akin ang ganong kaisipan mula pagkabata. Pero hindi pa rin naging madali sapagkat paminsan-minsan lang naman akong nagsisimba. And after I came to know Christ, my perspective changed. I came from a broken family. Hindi ito naging madali para sa akin. Sa murang edad pa lamang ay nagkaroon ako ng galit sa aking mama sa ginawa niyang pag-iwan sa amin. We used to live in Bicol while my mother stayed in Tuguegarao. Nawalan kami ng komunikasyon sa kanya nang malaman naming may bago na siyang kinakasama. Ngunit nagulat kami isang araw nang bigla na lamang nagkaroon ulit sila ng komunikasyon ni Papa at yun ang naging daan para kaming magkakapatid ay mapunta sa Tuguegarao. Mula nung umuwi kami dito sa Tuguegarao, hindi na naging maayos ang takbo ng buhay ko. Pakiramdam ko wala akong kakampi. Wala ang papa ko at masyado pang bata ang mga kapatid ko. Dinadagdagan pa ito ng maraming hindi magagandang pangyayari sa amin ng mama ko at ng bago niyang kinakasama. Inaabuso rin kami ng mismong tita ko na halos alipin ang tingin sa amin kung kami ay itrato. Sa mga panahong iyon, hindi ko na alam ang gagawin ko sa buhay. Sa mga kaibigan ko ibinaling ang aking atensyon. Sa kanila ako lumalapit at humihingi ng tulong hanggang sa nakakilala ako ng mga bagong kaibigan. Sa kanila ako natutong uminom ng alak, mapaumaga man o gabi. Lalo pang dumami ang aking nakilala at naging kainuman. Madalas na rin akong wala sa bahay, umaalis ng walang paalam. Madalas na hindi umuwi dahil nasa bahay lang ng katropa at kainuman. Naging gawi ko ang pag-inom ng alak at paglalasing na para bang hindi kumpleto ang araw pag walang alak sa katawan ko. May pangyayari pang buong isang linggo akong umiinom, kahit may pasok kinaumagahan o kahit may quiz or exam ay wala akong pakialam. Kaya nagresulta ito sa pagbaba ng mga grado ko sa eskwelahan. Hindi na ako makasabay sa klase at nung mga panahong iyon, nakabukod na kaming magkakapatid pero hindi pa rin namin kasama ang aming magulang. Nang ako ay nasa grade 12 na, isang kaibigan ang lumapit at nagbigay sa akin ng isang imbitasyon. Hindi ko alam kung para saan yon. Basta ang sinabi niya lang sa akin ay may magaganap na event sa kanilang church. This was actually the back-to-school event of the Forerunners here in FCBCGM, and during the event, I felt joy in my heart. At that time, I also felt the presence of God as well as the desire to follow the Lord.
So I decided to surrender myself to God. And since I started my journey as a Christian, transformation happened. Unti-unti kong naiwasan ang pag-iinom hanggang sa tuluyan na itong nahinto. Nag-involve ako sa church ministries at naging masaya sa paglilingkod sa Panginoon. Ngunit naging kampante ako hanggang sa nagkaroon ng mga struggles. Noong mga panahon din na iyon, wala akong permanenteng cell leader. Dahil walang umaalalay sa akin, naging mahina ako spiritually. Hindi na rin ako naging consistent sa aking buhay Kristiyano. Nawala ang apoy sa puso ko. Naisip ko na rin na huminto na at hindi na magpatuloy sa pagsunod sa Panginoon. Nag-backslide ako at bumalik muli sa pag-iinom. Isang gabi, nakaranas ako ng breakdown. Umiyak ako ng umiyak habang lumalapit muli sa Panginoon at humihingi ng tulong. Na-realize ko na kailangan kong bumangon muli sa pagkakadapa dahil nandito lang ang Panginoon na handa akong alalayan at tulungan. Naramdaman kong muli ang presensya niya sa buhay ko. Sinubukan kong ibalik ang apoy na nawala. Binigyan ako ng Panginoon ng bagong cell leader na tumulong sa akin para maiayos ko ulit ang sarili ko. Nagpabautismo ako. Nag-attend din ako ng Encounter God Retreat or EGR. Dahil dito, mas lalo pang tumindi ang apoy sa puso ko. Mas naintindihan ko ang pag-ibig na ibinigay sa akin ng Panginoon at mas lalo pang lumalim ang relasyon ko sa Kanya. God is good all the time. Indeed, dahil sa Kanyang kabutihan, nabuong muli ang aming pamilya. Kaya lubos ang pasasalamat ko sa Panginoon at sa mga leaders ng FCBCGM na gumabay at nagturo sa akin para maging epektibo at mabungang leader lalo na sa campus ministry. I know that through Christ, I will be able to do greater things. Kaya patuloy akong magpapagamit sa Kanya na siyang karapat-dapat ng lahat ng papuri at pagsamba. Ako si J. Mark Frial, dating laging lasing sa alak. Ngayon ay nagpapapuspos sa banal na espiritu upang maging kagamit-gamit para sa kaluwalhatian ng aking Panginoong Diyos.